Welcome to Sikat Story.
KimPau muling lumayag matapos ang surprise message video ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Grabe ang birthday prod ng actress, ang husay niya sumayaw, napaka-talented. Matapos nga ang birthday prod niya ay marami tayong nalaman mula sa kanyang mga matatalik na kaibigan. Ipinagmamalaki nila ang actress kung gaano ito kabait at kabuting tao, napakamasayahin na bata kaya nga super blessed siya sa kung anong meron ngayon. Nalaman din natin na marami palang tinutulungan ang actress sa kabila ng kanyang pinagdadaanan last year. Nakakatuwa na totoo ang balita na masaya pala talaga ang puso nito. Ayon nga sa mga komento, Paulo is one of the most important men in her life, Direk Lauren, her dad and her hero Paulo. Maganda naman mensahe ni Paulo kay Kim, na maging masaya uli this years, marami pa silang work na pagsasamahan, spend time with your family and loved ones. Napapalibutan din kasi si Kimi ng mga mabubuting kaibigan at masayahin na pangalawang pamilya ang Showtime family. Ayon pa sa isang komento, wow, ang dami na guy na pwede bumati kay Kimi pero special talaga si Paulo sa buhay ni Prinsesa Chinita. Naiyak ako noong sinabi sa papa niya na sana matagpuan ni Kimi ang tunay na nagmamahal sa kanya, hindi naman ito ipagkakait ni Lord, ramdam namin kung gaano kabuting tao at mapagmahal si Kim Chiu, basta huwag lang magmadali, darating din ang tamang panahon na ibibigay iyon ni Lord, basta magtiwala at magdasal lang. Ilan lang iyan sa mga komento mula sa mga KimPau fans. Natuwa ang lahat sa birthday prod ni Kimi at ang mensahe ni Paulo Avelino.